Ito na yung day two natin sa paggawa ng pigpen. Yung baboy nasa loob pa rin. Day five na ng paggawa ng pigpen. Hindi pa yan na welding yung sa taas. Ito na yung harap. So, nagbago yung isip ko, bakbakin yung dalawang hollow blocks, dalawang hollow blocks. Yun yung half na lang, yung maliit. Yan, hanggang dyan na lang siya. Ito yung sa fattening. Ito yung magiging inahin ko. <laughs> Dito muna siya. Kasi pinapaganda pa yung bahay niya. Ayan. Diyan lang muna siya. Nilalagyan ko ng tubig para dyan sa mag ano. Kasi mainit. Ayan. Day five na ng paggawa ng ating babuyan. Babuyan. Bahay ng baboy. So, ayan. Konti na lang. Konting kimbot. Dito yung magiging ano niya. Ah. Yan, may ano dyan, ano. Yung dating ano namin. Kulungan ng baboy. Ito yung dating kulungan ng baboy. Diyan yung dumi niya. So, dito mag gagawa kami ng dumihan ng baboy. Ayan, lagyan na lang ng bubong. So, malapit na matapos. Yan. Konting kembot na lang. Matatapos na yung project natin. I-check muna natin yung ano. Ay, kawawa siya. Okay lang. Yan. Isang inahin, pangalawa, at saka yung ano doon. Yan.
Ayan. Ito na po yung update sa aking ped pe-, pig pen. Ito talaga yung ano ko, yung plano ko. Yung drawing ko, ito na ngayon. Kung dati ay dinodrawing ko lang yung mga plano at gusto ko. Ito na ngayon, yun talaga eh. Kapag gusto mo, may paraan dyan. So, ito yung magiging inahin, yung dalawang partition na to. So, ito, bakal na lang, nag-decide na lang ako na bakal kung ano na lang yung meron, yun na lang. Para bawas-bawas na din sa gastos, no? Kasi hindi talaga biro magpagawa. Ay, nako, alam niyo lang. <laughs> At saka dito, ayan, hindi pa na flooringan. Konting kimbot na lang at matatapos na ito. At saka yun, yung red oxide na purlins, yung mga sobra-sobra yan sa bahay namin. Yan na lang kasi kahit papaano magamit naman. Ito, pinagdugtong-dugtong na lang para magamit. At saka, ito yung ano ko, ah, baboy, dyan ka muna. Maganda din yung bahay mo sa susunod. Ito na yung magiging ano dito sa mga biik. Ayan, ito yung plano ko. Dapat ano lang yun, ilahat half na, na ganyan. So, ayan. Na kahit pa, pa, kahit pa paano may na ano na, may naitayo na. Makita ko na yung forma. So, ayan. Ito na ang update sa aking pigpen. So, ito, hindi pa siya totally tapos. Nag-stop na kahapon lang yung last day nila. So, ayan. Ito, hindi pa nakabit yung ano niya, yung pintuan, kumbaga yung ano niya dito sa harap. Hindi pa yan napinturahan. Kasi minadali ko to na matapos yung itong portion na to kasi yung baboy ko na nandun, nagkasugat na yung paa niya. So sa susunod naman to, dahan-dahan lang. At ito, hindi pa rin tapos sa loob. Doon lang muna yung sobra na semento yung dito. Konting tiis na lang. Hindi pa siya totally tapos tong pigpen na to dito. Matatanggal din to. Kasi sabi ko ano na lang, bahala na si Batman. Basta makalipat lang dito yung isang baboy kasi naawa na ako dun sa kanya. Nagkasugat-sugat na yung paa niya. So, ayun. Uh, it, ano ko na lang yan ng alambre. Bukas, kung pwede na ipasok natin dyan siya sa loob. Ah, diba?
Ito na. Kulang pa dito yung ano, sa harapan. Matat-